Ngayong araw ay naubusan nga pala ako ng ipapakain ko sa aking mga isda. Kaya naman dumayo pa ako sa bilihan ng mga super worm. Dahil mura lang naman to ay makakabili ako ng piso-piso. Nandito rin pala ang kaibigan kong si Boy Ubo. Char. Kaya naman isang araw maaga palang humihigip na ako ng paborito kong kape. Maglilinis kasi ako ng napakalaking aquarium. Nabasag nga pala to dati at akin ang pinagawa. Papakainin ko na sana yung aking mga nagugutom na alaga. Ang kaso lang guys, naubusan na ako ng super worm. Yun nga pala yung pinapakain ko para mas mabilis silang lumaki. Sinamahan ko na rin pala ng gapi yung aking alagang beta. Nakakatuwa na nga pala silang pagmasdan kasi hindi na sila nag-aaway. Nagugutom na rin pala tong alaga kong guinea pig. Dahil mabait nga pala ako, ipapakainin ko na sila. Food trip na naman ang alaga kong pusa. Mabalik na nga pala tayo sa paglilinis ko ng aquarium. Sigurado nga pala ako pag nalipat na yung alaga ko mga Oscar, mas mabilis na silang lalaki. Guys, kapag maglilinis nga pala kayo ng aquarium, wag na nating sasabunin para maiwasan ang pagkadedo ng ating mga isda. Maglalagay na sana ako ng tubig sa aquarium, kaso lang naisip ko mesa nga pala yung pinagpapatungan niya. Hindi nga pala pwede kasi baka mabasag ang ating aquarium. Kaya naman maghahanap na ako ng mabibilihan ko ng plywood. Maglalakad lang pala ako kasi malapit lang naman yung hardware dito sa amin. Masyadong manipis nga pala tong plywood para sa pagpapatungan ng ating aquarium. Ang hinahanap ko nga pala ay yung mas makapal. Kaya naman tumingin pa ako sa ibang bilihan ng mga kahoy. Nagbaka sakali nga pala ako dito sa bilihan ng Coco Lumber. Ang kaso lang guys, wala nga pala dito yung hinahanap ko. Pagawaan lang daw kasi to ng 2x2. Kaya naman bumili muna ako ng tilapia. Mag-i-steam kasi ako ng isda para sa pananghalian namin ni Aling Regina. Naalala ko tuloy yung alaga kong si Adan at si Eva. Naisip ko nga pala ay magpa-welding na lang kay tatay. Naisip ko din pala na mas matibay nga pala yung bakal kaysa sa kahoy. Kaya naman bumalik na ako ng hardware para sa mga kakailanganin ko. Ito nga pala yung tinatawag na tubular. Ito naman daw yung tinatawag na angular. Tamang-tama daw tong gawin para sa patungan ng ating aquarium. Nagulat nga ako, hindi ko akalain na sobrang haba. Nakakatuwa nga kasi medyo nakamura ako. Kung bibili daw kasi ako ng plywood na makapal ay nasa 1,100 pesos. Nandito rin pala si Tampi Story. Masyado daw pala mahaba yun ang bili kong bakal. Ang sabi niya, ibigay ko na lang daw sa kanya yung magiging sobra. Kompleto na nga pala yung pinabili ni tatay. Siya na nga daw pala yung bahala sa welding rod at welding machine. Pupunta naman ako ngayon ng palengke. Bibili naman kasi ako ng ipangsasapin ko sa aquarium. Sa sobrang bigat kasi nun, hindi na kinakaya ng styro. Mabuti na lang meron silang available na rubber mat. Nagpapasalamat nga pala ako sa dalawang to. Buo nga pala sila nagbebenta at hindi sila nagtitingi. Mabuti na lang sinabi ko na vlogger ako. Char. Dumaan naman ako dito sa pinagpapagawaan ko kay Itom. Big big shoutout nga pala kay Boss JR. Shoutout na rin pala sa kanyang mga mekaniko. Nasira nga pala si Itom nung isang araw. Medyo malaki nga pala yung gagastusin bago siya maayos. Nasira nga pala yung fuel pump niya kaya hindi siya gumagana. Pumunta na nga pala ako kila Kuya Ace para bumili ng super worm. Ito nga pala yung sikreto ng aking mga Oscar fish kaya mabilis silang lumaki. Kaya nga pala ako dito bumibili dahil napakamura. Pwede kang bumili ng piso, 5 piso at 20. Nakadepende na lang sa'yo kung gaano karami ang bibilihin mo. Sa ilalim meron naman ditong mas malaki. Meron na rin pala ditong ready to breed. Ikaw na lang bahala kung paano mo paparamihin. Nagulat nga ako kasi nandito yung kaibigan ko si Boy Ubo. Char. Inaayos na rin pala ni Kuya Ace yung mga paglilipatan niya ng mga gapi. Nakakatuwa kasi alam ko maraming isda ang mailalagay dito. So paano guys, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Paalam! Yeah!